Magandang araw, class! Ako si Binibining Mislang, ang inyong guro ngayong araw. Maaari bang magsitayo lahat para sa ating pambungad na panalangin na pangungunahan ng inyong kaklase? Miss Joby Rose, maaari ka bang punta dito sa harap para sa ating pambungad na panalangin? Amen. Bago kayo magsiupo, maaari bang pakipulot muna ang anumang kalat na inyong makikita sa inyong kapaligiran at pakilagay ito sa tamang lalagyan. Okay, kung ayos na ang lahat, maaari na kayo magsiupo at ako ay magtatala ng liban ngayong araw. Miss Sekretarya, maaari ko bang malaman kung sino ang liban ang mga lumiban sa ating klase ngayong araw? Okay, mahusay. At dahil kayo ay kumpleto at handa nang matuto sa ating bagong talakayin, maaari bang bigyan ninyo ng tatlong palakpak ang inyong mga sarili? Isa, dalawa, tatlo. Magaling! Ngayon naman, bago tayo dumako sa ating talakayin, nais ko lamang tandaan ninyo ang tatlong panuntunan habang nag-aaral at kayo ay habang nandito sa ating silid-aralan. Una ay makinig sa guro. Pangalawa, respetuhin ang guro at ang inyong mga kaklase. At ang pangatlo at panghuli, magtaas lamang ng kanang kamay kung may katanungan o kasagutan sa aking mga ituturo. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong talakayin, ay mayroon lamang akong inihanda na aktibidad para sa inyo upang tayo ay magbalik aral. Okay, para sa ating panuto, tukuyin ang mga sumusunod na katagang aking babasahin. Itaas lamang ang kanang kamay kung tama ang mga katagang aking babasahin at panatilihing nakababa ang mga kamay kung ang aking binasang kataga naman ay mali. Okay, para sa ating unang kataga na aking babasahin, ang mundo ay may 7 kontinente. Tama o mali? Ulitin ko, itaas lamang ang kamay kung sa tingin ninyo ang kataga ay tama at panatiling nakababa naman kung ito ay sa tingin ninyong mali. Okay, marami ang nagtaas ng kamay na tama. Okay, so halos lahat kayo ay ang kasagutan ay tama. Maaari niyo bang sabihin kung bakit sa tingin ninyo ang aking binasa ay tama? Okay, Angelo?
Tama po ito, ma'am, kasi meron lamang po tayong pitong kontinente sa mundo.
Okay, magaling. At ang kontinenteng Asia o ating kontinente ay kabilang sa 7 kontinenteng ito. At ang pangalawa na aking babasahin, ang Pilipinas ay ang pinakamayaman na bansa. Tama o mali?
Okay, ito ay mali dahil maraming bansa rin ang mas mayaman pa sa Pilipinas. Pangatlong kataga, mayaman sa likas na yaman ang Pilipinas. Tama o mali? Okay, ang inyong kasagutan ay tama dahil ang ating bansa ay mayaman sa mga likas na yaman. Okay, so ang pang-apat, dapat mahalin ang bansang sinilangan. Dapat nga ba nating mahalin ang ating bansang sinilangan? Tama o mali? Okay, so halos kayong lahat ay sumagot ng tama. Ang panglima at ang panghuli sa lahat ng kataga ay ang tamang makipag-away sa kapwa. Tama nga ba talaga na makipag-away sa kapwa? Ano ang inyong kasagutan?
Hindi po.
Okay, mali. Ito ay maling gawin sa ating kapwa dahil dapat ang ginagawa natin ay nagmamahalan. Okay, so bago tayo dumako, mayroon lamang akong aktibidad na inihanda para sa inyo. Kayo ay hahatiin ko sa apat na grupo at may mga larawan lamang akong ipapakita sa inyo na inyong tutukuyin. So class, para sa group 1, maaari niyo bang tukuyin kung ano ang nasa larawan? Nasa unang larawan? Okay, group 1.
Ito po, ma'am, ay wala pong kahirapan.
Maaari bang pakilakasan?
Wala pong kahirapan sa bansa, ma'am.
Okay. Ang sumisimbolo sa unang larawan ay walang kahirapan. At ang pangalawang grupo, maaari niyo ba ilarawan kung ano ang nasa larawan?
Ma'am,
Okay, group 2?
ito po ay wala pong kagutuman or hindi na po makakaranas ng gutom yung mga tao.
Magaling! Ang nasa larawan ay walang kahirapan o kagutuman. Okay, ngayon naman, para sa group 3, maaari bang pakitukoy ang nasa larawan?
Ito po ay ang pagkakaroon ng healthy na kalusugan ng mga tao.
Okay, ito naman ay may patungkol sa kalusugan o good health for people. At ang panghuli, group 4?
Ito naman po ay patungkol po siguro ito sa magandang edukasyon.
Okay, ito ay patungkol sa magandang edukasyon or quality education para sa mga mag-aaral.
Batid kong nagkaroon na kayo ng idea sa kung ano yung ginawa nating aktibidad kanina, class, no? So, ano nga ba ang tatalakayin natin ngayong araw, class? Mayroon na ba kayong idea?
Pwedeng patungkol ito sa iba't ibang pangangailangan ng mga tao. Yes, Sunshine? Okay, pwede rin na patungkol ito sa mga pang-araw-araw nating ginagawa. At so, ngayon, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung ating tatalakayin ngayong araw. Ang Asia at ang hamon ng likas kayang pag-unlad sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. Pero bago tayo magsimula, class, ay sasabihin ko muna yung kung ano ang inyong makakamtan pagkatapos ng araling ating tatalakayin. So, una, natutukoy ang kahulugan at kahalagahan ng likas kayang pag-unlad. Pangalawa, nakakalahok sa mga gawaing lumilinang sa pangangalaga at nasusulong ng likas kayang pag-unlad ng mga likas na yaman ng bansa. At ang panghuli, nagpapahayag ang pagmamahal sa kalikasan sa pamamagitan ng paglahok sa mga gawaing may kinalaman sa likas kayang pag-unlad. So, naintindihan ba ang ating maaaring makuha pagkatapos ng araling ito? Mahusay! So, ngayon, dadako na tayo sa ating paksang pag-aaralan. So, una, pwede bang pakibasa? Miss Lang?
Ang likas kayang pag-unlad o sustainable development ay pagtugon sa pangangailangan at mithiin ng mga tao nang may pagsasaalang-alang sa kakayahan at abilidad ng sumusunod na henerasyon na nakamit din ang kanilang mga pangangailangan.
Maraming salamat, Giselle. So, ngayon class, ay pag-aaralan natin yung mga bagay na dapat nating taglayin or sa ating henerasyon ngayon na dapat is ipamahagi rin natin kung ano yung mga bagay na meron tayo ngayon sa ating panahon. Dahil nga sabi nila ay may mga times talaga na napapalitan na or nare-replace na yung kultura natin or yung pagsunod natin sa mga likas kayang pag-unlad na yan na minsan ay napapalisan na ng iba't ibang pamamaraan. So, sabi pa dito, ang Pilipinas katulad ng iba pang bansa ay naghahanda rin sa posibleng kinahinatnan ng patuloy na pagkaubos ng mga likas nitong yaman. Gaya nga ng sinabi ko kanina sa inyo class na unti-unti na rin nauubos yung likas na yaman natin. Lalong-lalo na sa ating agrikultura. Alam naman natin na gumagamit tayo ng iba't ibang resources, kagaya na lamang ng mga punong kahoy. So, Dito ay nababawasan na yung likas kayang pag-unlad natin. So, hindi lang po Pilipinas, class, yung naghahanda at pati na rin ang buong bansa na kung saan nakapaloob sila sa United Nations, na kung saan ang United Nations, class, ay ito yung bagay na kung saan pinagkasunduan nang sa ganon ay magkaroon ng maayos na pagka. At sabi naman dito, noong 1972, natukoy ng United Nations Conference on Human Environment ang posibilidad ng ugnayan ng kalikasan at ng kaunlaran. So, tinukoy po dito, class, ng United Nations Conference noong 1972 kung ano nga ba yung ugnayan ng kalikasan sa kaunlaran. So, mahalaga ang kalikasan, class, sa ating pag-unlad dahil dito natin kinukuha yung mga hilaw na materyales. Kaya kung hindi natin ito mapapahalagahan, ay may tsansa na hindi na umunlad yung ating bansa. Sa sinabi din dito noong 1987, binuo ng United Nations ang Worldwide Commission on Environment and Development upang pag-aralan at bigyan ng kawalang solusyon ang suliranin sa kalikasan at kaunlaran. So, binuo nila itong United Nations Commission on Environment and Development nang sa ganon ay magkaroon ng iba't ibang batas patungkol sa ating environment na kung paano natin mapapangalagaan yung ating mga natural na resources. So, magbigay nga kayo ng halimbawa kung paano natin ito mapapahalagaan. Yes.
Pag-preserve po, sir.
Yes, pag-preserve ng ating mga likas na yaman. Mahusay, Giselle. Yes, Sunshine. Okay. So, ang pagtanim ng mga puno. Sunod naman, class, ay ang ngayon, tutukuyin na natin kung ano-ano nga ba yung nakapaloob sa kanilang binuong batas. So, una is walang kahirapan. At sabi dito, layon nito na matuldukan ang kahirapan sa Pilipinas. So, ang layon nito, class, ay matuldukan yung kahirapan dito sa ating bansa. Na kung saan alam naman natin, class, na marami ang naghihirap pa rin dito. So, kailangan matuldukan ito sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagpapatupad din ng batas na yon na ginawa nila sa ibang bansa, papatupad din nila dito sa ating bansa. At ang pangalawa naman ay walang kagutuman. Layon nito na mabigyan ng sapat na makakain ang bawat pamilya at maisulong ang likas kayang pagsasaka. So dito naman, class, ay Sinusulong nila yung likas kayang pagsasaka na kung saan dito ay hindi na po magugutom yung karamihan sa ating mga kababayan, no? Mostly mahirap ang buhay ngayon at kailangan yung mga parents nyo is kailangan nilang magdoble kayod para lang magkaroon ng pagkain sa hapagkainan. Ngayon, at sinusulong nito class na magkakaroon daw ng marami or maayos na supply ng bigas at pagiging mura at kalidad. At ang pangatlo naman ay mabuting kalusugan at maayos na pamumuhay. Tiyakin ang kalusugan at isulong ang dekalidad na pamumuhay anuman ang edad. So dito class ay sinasabi niya lamang dito na magkakaroon tayo ng mabuting kalusugan at maayos na pamumuhay sapagkat dito class ay magtatayo sila ng iba't ibang health facilities nang sa ganun ay kapag nagkasakit yung mga kamag-anak natin o yung mga tao is mayroon silang mapupuntahan. At sinabi rin dito na kahit anong edad ay mayroon pa rin karapatan na magpagamot. So hindi natin kailangan silang i-abandona dahil mayroon tayong supply ng mga gamot at pasilidad na kung saan doon sila ay maaaring manatili habang sila ay naka-confine. So next naman, ang pang-apat ay dekalidad na edukasyon. Sabi dito class, tiyakin ang inklusibo at pantay na kalidad na edukasyon at itaguyod ang panghabang buhay na pagkakataon ng habang buhay na pagkatuto para sa lahat. So kagaya nga ng ginagawa natin class ay naipapatupad natin ito sa pagkakaroon ng dekalidad na edukasyon na kung saan consistent yung ginagawang pagtuturo ng iba't ibang lugar na hindi lamang dito sa ating bayan at sa iba't ibang lalawigan at rehiyon na rin ng ating bansa. At dito ay nagkakaroon tayo ng pamamaraan para matuto at magkaroon tayo ng knowledge nang sa ganon sa pagtanda natin ay mas maging produktibo pa tayo na kung saan ay magagamit natin ito sa pag-unlad ng ating bansa. At ang panglima naman class ay ang pagkapantay-pantay ng kasarian. Sabi dito class, kamitin ang pagkapantay-pantay ng kasarian at palakasin ang kababaihan. So dito class ay sinasabi lamang dito na kailangan natin ng pagkakapantay-pantay. Hindi porket babae siya ay hindi niya na pwedeng gawin yung ginagawa ng lalaki at hindi na porket lalaki siya ay hindi niya na rin pwedeng gawin yung ginagawa ng babae. So magkakaroon na ng equality o yung pagkapantay-pantay na sinasabi natin. Kaya mas magiging produktibo na tayo dahil hindi na lamang iisang kasarian yung gumagawa ng mga bagay na yun dahil kaya naman na ito ng pareho. Okay, so next naman ay ang pang-anim, malinis na tubig at sanitasyon. Tiyakin ang pagkakataon at likas kayang pamamahala ng tubig at sanitasyon para sa lahat. So bakit nga ba kailangan ito? Mahalaga ito, class, dahil ang tubig ay isa sa pinakakailangan ng tao na hindi tayo mabubuhay kapag hindi tayo umiinom ng tubig. At dahil meron ito, dahil ito yung pagkakaroon natin ng malinis na inumin. Hindi naman tayo pwedeng uminom lang kung saan-saan. Makakakuha pa tayo ng sakit doon, class. So dito ay sinusulong ang pagkakaroon ng sanitasyon ng tubig o yung malinis na tubig. Maliwanag ba, class? Okay, so next tayo sa number 7 tayo, class. Abot kaya at malinis na enerhiya. Tiyakin ang pagkakataon na abot kaya at malinis na enerhiya. Tiyakin ang pagkakataon ng akses sa abot kaya, maasahan, likas at abot kaya para sa lahat. So kagaya nga ng sa ating mga tahanan na gumagamit tayo ng enerhiya sa ating mga gadget at sa ating pang-araw-araw, sa ating mga ilaw, ganyan. So tinitiyak nito na ang pagkakaroon natin ng malinis na enerhiya at ang pagkakaroon din natin ng abot kaya. So sa pag nagbabayad ng bills yung inyong magulang, di ba? Abot kaya naman, hindi naman sobra-sobrang ganun kalaki. So, yun ang sinisulong nitong likas kayang pag-unlad ng class. Kaya dapat maging matipid din tayo sa kuryente. Nang sa ganun ay lahat tayo ay magkaroon ng abot kayang enerhiya. So, maliwanag, class. At next na tayo, proceed na tayo sa number 8. Ang disenteng trabaho at maunlad na ekonomiya. Maisusulong ang napapanatili at inklusibong likas kayang pag-unlad, buo at produktibong pagtatrabaho at makakapagsulong ng disenteng hanap buhay para sa lahat. So, ito naman, class, ay sinusulong niya yung produktibong pagkakaroon natin ng trabaho na hindi na tayo kailangan pang maghirap para lang magkaroon ng trabaho. At mayroon ng mga agency na kukuha sa atin after natin ng schools. So, hindi na natin kailangan pang gumawa ng kung ano-anong lakad para magkaroon tayo ng trabaho. Dahil dito ay magbibigay na sila ng kaukulang trabaho para sa ating tinapos na kurso. At ang pagkakaroon din ng pagtaas ng ekonomiya. Bakit nga ba? Kasi nga, kung marami ang nagtatrabaho, magiging produktibo ang bansa at aangat ang ekonomiya nito. Okay, so At sa number 9 naman tayo, sinasabi dito ay ang industriya, inobasyon at infrastruktura. Makakabuo ng matatag na infrastruktura, isusulong ang inklusibo at likas kayang industrialisasyon at alagaan ng inobasyon. So dito naman class ay sinusulong ang tatlo: ang industriya, inobasyon at infrastruktura. So dito class ay nagsusulong ng paglago ng ating mga infrastructure, or kung makikita nyo yung mga building class, yan po yan yung tinatawag na infrastructure. Tsaka yung innovation class, ito yung mga bagong kagamitan na ating ginagamit. Tsaka yung industriya naman, dito natin na kinukuha yung ating mga ginagamit na makabagong teknolohiya. So sinusulong din to class nang sa ganun ay magkaroon ng advanced na teknolohiya at mas madali ang paglago ng ating ekonomiya. Okay, so next na tayo class at ito na yung panghuli. Pero actually class, hanggang 22 to, pero masyado na mahaba yung time kaya bukas na lang natin ito tatalakayin. At ngayon, dumako tayo dito sa panghuli. Bawasan ang hindi pagkakapantay-pantay sa loob at pagitan ng mga bansa. So dito class ay sinusulong din nila yung pagtrato natin sa ibang lahi ng hindi maganda. So kailangan ay magkaroon ng pagkapantay-pantay ang bawat lahi or kahit sa loob ng ating bansa. Hindi naman porket yung lahi nila ay hindi mo gusto ay may masasabi ka na. Dapat aksipin mo ito at ito rin silang normal at hindi sila iba sa'yo. At yun lang naman yung sinusulong niyan class.
Okay class, upang aking malaman kung kayo nga ba talaga ay may natutunan sa ating tinalakay ngayong araw, ay mayroon lamang akong inihandang aktibidad para sa inyo. Para sa ating panuto, kayo ay hahatiin ko sa apat na grupo. Okay, so pagkatapos ko kayong hatiin, ay mayroon akong ipoprovide na kartolina para sa inyong gagawing poster. Okay, para sa aktibidad na ito, kayo ay magtatrabaho upang lumikha ng poster na nagpapakita ng mga hamon sa kalikasan at ang mga hakbang na ginagawa ng ASEAN para sa pag-unlad ng likas kayang pag-unlad. Okay, para naman sa inyong mga materials, meron kayong kartolina, lapis, markers, mga larawan ng kalikasan ng mga proyektong pangkalikasan ng ASEAN. So, Bibigyan ko lamang kayo ng 10 minuto upang gawin ang aktibidad na ito. Pagkatapos nito, okay, so bago ang lahat, ang inyong rubric sa paggawa ay pagganap, 5 puntos, kreatibidad o creativity, 5 puntos, paggamit ng materyales, 5 puntos, pagsasaalang-alang sa tema, 5 puntos. Para sa kabuuan, mayroong 20 puntos. So ngayon, maaari nyo nang simulan ang inyong aktibidad. Okay class, ang inyong 10 minuto ay tapos na. Maaari bang pakipasa na lang ang inyong mga ginawa? So class, ngayon naman, tatanungin ko kayo kung paano nyo nga ba maisa sa buhay o maia-apply sa pang-araw-araw na pamumuhay ninyo ang ating tinalakay kani-kanina lamang base sa inyong natutunan. Yes, Angelo?
Ma'am, siguro po dun sa ano na lamang po sa pag walang kagutuman po. So, para sa akin po, hindi naman po natin kailangan umasa sa gobyerno. Dapat meron din tayong sariling pag pinagkukuhaan ng ating makakain sa pang-araw-araw. At meron tayong sariling desisyon na kung sakaling hindi na may provide ng gobyerno, ay meron tayong makakain. So, hindi naman natin pwedeng ibase lang lahat sa gobyerno.
Okay, mahusay, Angelo. So base sa sagot ni Angelo, tayo dapat ay hindi bumabase sa ibang tao, kundi kailangan nating harapin ang ating sari-sariling responsibilidad para sa ating mga sarili. So class, para aking malaman kung kayo nga ba talaga ay nakinig kanina sa ating talakayin, nais kong malaman kung natatandaan niyo pa ba kung sino-sino ang mga kasapi na naglilingkod sa bawat unit. Okay, Angelo?
Ma'am, sila po ang mga tumutugon sa pangangailangan ng komunidad, ma'am.
Okay, sila ang mga naglilingkod sa ating komunidad at sila ay nahati sa tatlong uri. Ano ang tatlong uri iyon, Angelo?
Ano po, ma'am? Ang mga nangangalaga sa kalusugan ng komunidad, ang mga tumutugon sa kaligtasan ng komunidad, ang mga tumutugon sa pangangailangan ng komunidad.
Okay, mahusay, Angelo. Batid kong kayo nga talaga ay natuto sa ating talakayin ngayong araw. Ngayon, bigyan ninyo ng tatlong palakpak muli ang inyong mga sarili.
So ngayon, tayo ay magkakaroon ng pagsusulit. Maaari bang maglabas kayo ng inyong sagutang papel at ballpen? Yun lamang ang makikita ko sa inyong mga lamesa. Para sa ating panuto, sa isang kapat na papel, piliin ang tamang sagot na aking babasahin. Handa na ba ang lahat?
Opo.
Okay, kung ganon, para sa unang katanungan, ano ang ibig sabihin ng ASEAN? Ano ang ibig sabihin ng ASEAN? A. Association of Southeast Asian Nations. B. Asian Economic Alliance. Or C. Asian Security and Economic Agreement. Taas lamang ang inyong mga ballpen kung kayo ay tapos na. Okay. Para sa pangalawang katanungan, paano nakatutulong ang ASEAN sa pagtamo ng likas kayang pag-unlad? Paano nakatutulong ang ASEAN sa pagtamo ng likas kayang pag-unlad? A. Sa pamamagitan ng pagtutulungan sa mga environmental projects. B. Sa pagpapalakas ng ekonomiya ng mga bansa sa rehiyon. O letter C. Sa pagtugon o pagtulong sa pagsasaayos ng mga patakaran ukol sa kalikasan. Para sa pangatlong katanungan, ano ang kahalagahan ng Sustainable Development sa ASEAN? Ano ang kahalagahan ng Sustainable Development sa ASEAN? A. Para sa matagalang pag-unlad ng ekonomiya. B. Para sa pangangalaga ng kalikasan at kapaligiran. C. Para sa pagpapalakas ng ugnayan sa iba't ibang bansa. Pang-apat, paano maipapakita ang pagkakaroon ng likas kayang pag-unlad sa isang bansa? Paano maipapakita ang pagkakaroon ng likas kayang pag-unlad sa isang bansa? A. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng mga industriya. B. Sa paggamit ng renewable energy resources. At letter C. Sa pagpapalakas ng infrastruktura. Para sa panghuli, bakit mahalaga ang kooperasyon ng mga bansa sa ASEAN sa pagtamo ng likas kayang pag-unlad? Bakit mahalaga ang kooperasyon ng mga bansa sa ASEAN sa pagtamo ng likas kayang pag-unlad? Letter A. Upang makamit ang common goals sa ekonomiya. B. Upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan sa rehiyon. At letter C. Upang maprotektahan ang sariling interes sa bawat bansa.
Okay, kung tapos na ang lahat, maaari bang pakipasa ng inyong mga papel papunta sa harapan? Okay, class, para sa inyong takdang aralin, kayo ay gagawa ng isang refleksyon patungkol sa mga hamon at tugon ng ASEAN sa likas kayang pag-unlad. So class, ang rubric ay isasend ko na lamang sa inyong GC. Yan lamang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paalam.
Alam niya po. Bining Peace lang.
Paalam.